Vlogger.
Ay, hindi ka, joke lang.
Alam mo ninyo,
Alam nyo, siyempre, excited din ako dahil for the first time makakakita ko ng artista.
Makikisuyo, maikli lang po.
Ah, video po, video. <laughs> Kanina doon sa mga pinakita kong videos, marami yung mga nadating na tao, tsaka marami pang paparating. Ito ay hindi lang ho para makakita ng mga tatakbong ano, kundi para na rin ho makakita ng artista. Diba, nang darating daw din si, ano, si Alex Gonzaga.
Shout out kay Mikey.
Yun.
Kay Sir Mikey.
Sino po yung mga kasama nila? Ah, marami po sila.
Ayun po ang Queen Mami.
Alin po?
Kapitana Ino.
Ah, siya po yun.
Ayun po si Queen Mami, vlog niyo dali.
Ah, sige po. Marami po sila magkakasama.
Opo, yun si Queen Mami.
Ah, sige po.
Kapitana Ino, tawag niya.
Mabalas. <laughs> Yun, may nangangain na ng sopas din eh. <laughs> May nangangain na ng sopas din eh. Sa may ano. Nandun sa may ano. Sa may sagingan.
Shout out din kay sa ina ni Bibay.
<laughs>
Mabuhay, say hi, hello, Barangay San Isidro.
Ang sweet ng palasa.
Thank you. Yan, yan. Sige po, isa pa.
Mabuhay, Barangay San Isidro.
Thank you po.
Bubuga ako ng apoy mamaya, abangan niyo.
Yeah!
Po kayo.
Yeah!
Ayan, maya-maya po, kasama na rin po. At excited na rin po sila na makita po ang sitio, ang mga taga rito sa Sitio Balete. Ay pa po nakain na. Wala po. <laughs> Kahit mga mami, ang gaganda rin. Ano po, Nay? Para ibababa dito sa lungsod na Lipa. Kaya po dito po sa Sitio Balete, hindi po masasayang ang inyong boto. Basta kami po ay inyong sinamahan. Tayo ng anti-flu vaccine. Kita nyo, ang daming may mga tanungan pa diyan. At syempre, ina-acknowledge po natin. Maraming maraming salamat din po sa suporta po ng Team Barbie. Natin ang konsehal na may Binoy, Sir Galang, na mga public servant, pwede na po kayo pumunta dito sa harapan. At tayo po ay formal Panginoon. Lord, maraming maraming pong salamat sa araw na ito sa inyong binigay niyo pong magandang panahon.
Hello, ma'am.
Ng barangay functionaries, muli sa inyo pong lahat, isa pong magandang gabi.
Okay na ba?
Alam mo ni pong maraming maraming salamat. At ngayon pong gabi pong ito, humaharap po ako sa inyo. Number 1 po sa inyong balota, ang big man po ng Kapitolyo, Bukal Junjun Gosas po.
Ate, ang dami ng tao pala din eh sa Sitio Balete. Ano ho? Dahil siguro ng Mendoza. Ano ho? Ha? Siyempre lang.
Functionaries ng Barangay San Isidro.
72 generator sets sa ating pong mga daycare centers. Tayo po, ay may time limit pala. <laughs> Tayo po magiging susunod na Vice Mayor, Vice Mayor Mikee Morada. Kaya naman po muli, ito po ang inyong Ate Consi ng mga Lipeño. At stay safe and God bless. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po. At ang susunod pong magbibigay ng kanyang mensahe, ang konsehal na may Binoy, serbisyo tuloy-tuloy. Palakpakan po natin, Konsehal Mike Lina.
Na aking lolo. Ay kako'y wala naman ho sa akin ang anting-anting. Ano ho? Anyway, yun nga po, ako po naman, ang inyong Konsehal Mike Lina ay hindi ho tayo nagbago at hindi ho magbabago. Tayo ay patuloy na tumutulong at tutulong. Basta't kayo magsasabi. Sapagkat napakahirap po na huhulaan ko pa kung ano pong maitutulong ko, kung ano, paano ko makakatulong sa inyo. Nariyan naman ang ating mga opisyales, kung hindi naman, ay lagi namang bukas din ang aking opisina. Magsabi lang ho kayo, ako'y tutugon sa abot ho ng aking kakayahan. Ano po, gagawan ko ng paraan na makatulong sa inyo.
Nararamdaman sa mga aray. Ating ipakita at kitang-kita ko ang inyong suporta na katulad ko rin. Ako ay nangangandidato din eh.
Ano ha?
Unang-una ho, kay Kapitan.
Sa inyo po lahat, magandang magandang gabi. Bago ako magsalita, nais kong batiin ang aking may bahay. Ayan, maraming salamat. Tama po, kaya po nandito si Alex. Pumunta po siya dahil gusto niya kami ay sabay ho magsimba. So kanina, bago pumunta rito ay nakapagsimba ho kami. Ayan, maraming maraming salamat. Ngayon naman po.
I love you. Sige. Kahit ayaw ni Mikey, pwede ikaw number 2 ko dito, Tay.
I love you daw, sabi ni tatay.
Ayun. Oh. I love you too, Tatay.
<laughs>
Tatay, baka makalimutan niyo yan bukas ha. Hanggang sa may, ano na yan, 12. Oh.
Yeah!
Oh, yun. Hindi ko na rin naintindihan yung sinabi ni Tatay. Moo na lang ako. <laughs> Napakasaya ho namin na kayo lahat ay nandito. Kahit na lang sa cheeks. Amoy lomi.
Ang daming kinilig!
Okay, pa. One.
Maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap dito po sa Team Bagong Lipa at maraming muli, maraming maraming salamat po sa Sitio Balete. Tayo po ay mag-iingat sa pag-uwi.
Salamat, salamat. Ayos. At yun o, sa huli, sulit. Napakasaya. <laughs> Masaya, masaya. Hello po!